Isang balot. Nasa 1 kilo siya. Hi guys! So nandito tayo ngayon sa may Barangay Balud, Tobias Fornier, Antique. And meron tayong tinitindang siniguelas dito. Ayan, 100 pesos isang balot. Nasa 1 kilo siya. And ayan ang nagtitinda si Marie. By the way, sa mga gustong bumili, dito lang yan sa may Barangay Balud. Bali, galing yan sa bayan ng Tobias Fornier. And then, marami namang nagtitinda dito. And dyan, papunta sa bayan ng Hamtic. Ang susunod na barangay dyan ay Villa Flor. So yung isang balot again, this is 100 pesos. Around 1 kilo. And meron siyang free. So kukuha ka ng konti dito sa lagayan. Ito daw yung medyo low quality, pero good naman. Goods naman kahit medyo low quality. Okay, so yun lang. Sa mga nais kumain ng siniguelas, punta na kayo dito sa may Balud, Tobias Fornier, Antique.